Tungod sa kauwagon na sa akong bana, ako bitawng giyak-an ang iyang naong sa dihang ako giregla. Maayong adlaw kanimo, DJ Sam, ug sa tanan nga mga suking tigpaminaw ning imong programa online. Kining akong problema ang akong bana. Kay grabe jud niya kauwagon na, DJ Sam. Bisan lagi nang laba ko, nang limpyo, iya gyud kong ana-anaon. Magluto ko, iya kong ana-anaon, DJ Sam, basta matukaran siya. Sa tinuod lang kining kahimtanga makalangan gyud kaayo sa mga trabahoon na DJ Sam. Kay makakita lang gani siya sa ako ah. Ingon pa siya, mugahi na dayon daw iyaha. Di jud dali mahuman, DJ Sam, ang akong trabahoon sa bay kay birahan man ko niya pirmi. Ambot ba, DJ Sam? Grabe jud niya ka-aggressive. Naipanahon nga nahinano kog tuog, DJ Sam, natingala na lang ko nga gihandusan ako niya. Pastila na lang
Sa kilo? Ha?
Sam. Ang tinuod ana, ganahan gid daw kaayo siya sa ingon ana nga mga gimbuhaton. Ug tungod sa akong kalagot, DJ Sam, usa ka adlaw ni ana, gidugo man ko. Niya ang gabi atol nga mga tulog na unta mi, gikamang na pud ko niya. Ug tuan na pud kupay-kupay na pud sa iyahang kamot sa akong lawas. Ang akong gibuhat, DJ Sam, gidali-dali na akong hulbot ang akong napkin aron nga dili siya makahibaw nga gidugo ko. Ug sa dihang musakay na unta siya nako, ako siyang giingnan nga ako'y drive. Kay palamian ako siyang taman. Perti niyang lipaya, DJ Sam. Laliman kag ako na. Nibangon ko, DJ Sam, o girumansa nako siya pag-ayo. Kutob sa akong mahimo. Gipalamian nako siya taman, DJ Sam. Wow. Ug sa dihang nag-agungol na siya sa kalami, kalit na ako siyang giyak-an o ginuno na ako pag-ayo sa iyahang naong ang akong bilahan. Pastilan lagi. Dali-dali in taon siya bangon, DJ Sam, kay murag lain man daw. Baw-baho daw nga pilit-pilit. Usa dihang gipasigan niyang suga, DJ Sam, unya gilantaw niya iyang naong sa salamin. Sus, murag yun siyag vampira nga nakapaak og mananap, DJ Sam. Haskan niyang sukuan ako nganong gipakaon daw nako siyag dinuguan. Ug ako siyang giingnan nga maunay tambal sa iyang kauwagon. Ug sukad niadto, DJ Sam, ingon sa na problema naman hinuon ko. Kay dili naman noon siya mo gamit nako sukad ni adto. Duha na mi kabuan, DJ Sam, nga way ana-ana. Kay wa pa daw nawala ang kaluod nga iyahang gibati. Kung kamoy pangutan-on nako, unsa may inyong ika-advise aron nga ana-naon ko niya pagbalik? Tambagi daw ko ninyo be, mga suking tigpaminaw ni DJ Sam, kay ako nang pangbasahon sa comment section. Dagan kayong salamat ug ilabi na kanimo, DJ Sam. Imong follower, Princess.